Hi guys! Kung di mo pa alam gamitin yung camera ng cellphone mo, gawin mo ito mga guys, makakatulong ito sa'yo. So for today's video mga guys, no, ako nga po pala ang inyong cute na vlogger, Charlang. So mga guys, no, for today's video mga guys, no, ay i-share ko po sa inyo ang panibagong kaalaman mga guys. Bali, napanood ko po kasi ito kaninang umaga mga guys, no, sa isang content creator. So nagtry po ako mga guys, no, kasi sa totoo lang mga guys, hindi ko po talaga alam to mga guys. No, alam ko lang po talaga sa Google, mag-search lang at saka mag-translate. Mga guys, no, na yung pagkain mo sa ibang bansa, pwede pala natin gawin ito mga guys. Bali, sundan nyo na lang po yung camera ko mga guys, no. Siyempre po, pag galing po sa ibang bansa, hindi po talaga natin maintindihan yung mensahe mga guys. So, kailangan po natin si Google. Bali, parang i-scan mo lang mga guys, no, yung kanyang mensahe, tapos i-translate mo lang siya mga guys. So, ayan, lalabas na siya. So, ayun mga guys, no, laking gulat ko po kasi expired na pala siya. Naalala ko kasi mga guys, no, last year lang po binigay sa amin to mga guys, no. So hindi po namin naubos. So ngayon ko lang po sana ulamin mga guys, no. So hindi na pala pwede. Oh no. Kaya ma'am, shout out po sa iyo Makuses T V mga guys, no. Talagang naano talaga ako mga guys, no. So talagang nanlumo ako mga guys, no, kasi naalala ko nakakain kami nito ng asawa ko mga guys. Bilang isang nanay mga guys, no, tayo po yung tagapagluto sa ating tahanan. So make sure po talaga mga guys, no, na yung ihahain natin na pagkain mga guys, no, ay pwede pa pong kainin. Thank you Lord at napanood ko po ito kaninang umaga sa isang content creator. Kung nagustuhan niyo po aking video mga guys, no, pwede po kayong mag-subscribe, mag-like at mag-share mga guys para po mas marami pa pong makakaalam mga guys. four K subscribers na po tayo mga guys. Yeah! Thank you so much guys for all your support. Thank you for watching guys. Bye!